Sikretong paraan para tuloy-tuloy ang pera na papasok sa'yo at hindi ka mawala ng pera. At dadaloy ang swerteng tuloy-tuloy ngayon pong taon ng twenty twenty-five. Pampaswerte sa negosyo, sa trabaho, at sa mga mananaya. At hindi lamang maliit na halaga po ang ma-attract dito, ito po'y maghahatid at mag-attract ng napakalaking halaga ng pera. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito kung paano gawin, panoorin lamang ang videong ito. Ituturo ko po sa inyo step by step at kung paano gawin. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel. Ayan, Happy Chinese New Year po sa lahat. Sa aking mga taga-subaybay, no? Binabati ko po kayo ng Happy Chinese New Year po. Sana po sa taon ng twenty twenty-five. Ayan, uh, mula sa araw na ito, uh, sana po, no, lahat ng iyong mga wishes, lahat ng iyong mga pangarap po, sana po, dasal ko po para po sa inyong lahat. At uh, tanging uh, hiling ko po sa ating Panginoon, no, kung ano po ang iyong mga pangarap, sana po nitong taon ng twenty twenty-five ay ipagkaloob po sa inyo. Okay? So guys, be positive lamang po. Again, Happy Chinese New Year po sa lahat. And then shout out po sa lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Ang dami ko pong mga taga-subaybay po na mga nanay. Ayan, sa mga mahilig sa mga pampaswerte dyan. Kumusta na po kayong lahat? At ganoon din sa mga tatay at mga uh, anak, no? Sa pamilya po. At ganoon din sa ating mga kaibigang O F W, kumusta na po kayong lahat? Sana po nasa malusog at masaya kayo sa araw, araw na ito habang nanonood sa ating video. Okay? At ito po ang first new moon po sa taon ng twenty twenty-five. Napakaganda po. Gumawa tayo ng kakaibang pampaswerte kasi po ito po'y makakatulong sa atin sa buong taon na magiging masagana at magaan po ang pasok ng pera. Kung isa man kayo po guys na mahilig sa mga pampaswerte at marami na kayong ginawang pampaswerte, uh, be positive lamang po, okay? Guys, ang sekreto po, positive lang tayo and then samahan po ito ng taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon at sipag at tiyaga. Kung may mga pangarap po tayo, syempre, trabaho po tayo, okay? At sa mga nanay po at mga lula, ang dami ko pong mga taga-subaybay ng mga senior citizen.
Ayan guys, huwag kayong mag-alala at mag-wish na lang po kayo para sa iyong mga apo, mga anak po ninyo. At sana po, syempre, pag uh, ito po mga apo ninyo guys, no, pag yun po ay magiging success, no, ayan, hindi kayo makalimutan yan. So, ipagdasal po natin. Okay guys? So, ayan, mga senior citizen, relax lamang po kayo. And then, alagaan po ninyo ang inyong mga sarili. Okay guys? So, sa araw po ito guys, pag-usapan po natin ang isa sa isa sa pinakamabisang paraan din upang mag-imbita ng swerte sa iyo pong tahanan, sa iyo pong pamilya. No? Ikaw guys ay isa ka ring negosyante at medyo uh, ramdam mo po yung parang uh, parang pabagsak na po yung business ninyo. Pwede po ninyo itong gamitin pampaswerte po sa iyong negosyo. At ganun din po, no, sa ating tahanan. Ayan, kung ano yung mga uh, uh, ginagawa natin araw-araw guys, ito po yung mag-attract po sa atin ng magandang kinabukasan sa atin. So, baga sa ano guys, no, ika nga guys, lahat po ng mga ginagawa natin, magdepende po yan sa atin. Kung tayo po ay nagsipag at magiging positibo tayo guys, ayan, malakas itong mag-attract po ng katuparan sa ating pangarap. At makunik mo yung sarili mo guys sa universe. Lalo po pag lalo po guys ay uh, nagme-meditate po kayo, no? Uh, sekreto lamang po guys, no, para magiging makunik mo yung sarili mo sa universe, mag-meditate ka araw-araw para ma-relax ka and then magkaroon po kayo ng maganda po na daloy ng pera sa'yo. Swerte po ang iyo pong ma-enjoy araw-araw. Okay? So, ito po guys ang mga isi-share ko po sa inyo. Pwede ninyo itong gawin kaagad ngayon, lalo po sa first new moon, sa full moon, sa first Friday. Ito pong mga first po. Ano? So, ito pong araw na ito, ito yung first new moon po sa taon ng twenty twenty-five. Pero guys, kung late mo po itong mapanood, huwag kang mag-alala, pwede mo po itong gawin sa iba pong araw. Okay? And then ngayon po ay Chinese New Year. Ayan, isabay mo na rin ito sa iyo pong pampaswerte na gagawin. Ako guys, marami na po akong nagawang pampaswerte sa umagang ito. Ayan. Kung ano yung mga sinishare ko po sa inyo, ayan, ginagawa ko na po. Okay? So ito guys, dagdag mo po ito sa iyo pong pampaswerte sa Chinese New Year. So kailangan mo lamang po ang pula na uh, tela. Or tahiin lamang po ninyo guys na may uh, ganyan. Yan, para malagyan natin ito. Kasi dito natin ilagay ang ating pampaswerte, okay? At guys, napansin po ninyo ay nagsuot po ako ng pula po na uh, damit. Kasi po, Chinese New Year ngayon. Ayan, gusto ko kasing ma-attract ang swerte at maganda po na uh, pananalapi sa buong taon. And then, good health na rin kasama po. Kasi ang kulay na pula po, swerte po yan sa pera.
So, ngayon po, kailangan mo rin dito guys ang asin. So, ito guys, nilagay ko na ang asin dito sa ating cellophane. Kung mayroon po kayong cellophane na ganito, yan. Ayan, maglagay kayo ng asin. Pero ito yung asin na nilagay ko po, ito yung Himalayan salt. Kung wala kang Himalayan salt guys, pwede kang gumamit po ng asin po na ginagamit mo po sa iyo pong pagluluto. Okay guys? And then, kailangan mo rin dito yung mga durog-durog na mga dahon ng laurel po. Ito po yung ating mga durog-durog na dahon ng laurel. Kaya guys, magagamit mo yung mga durog na dahon ng laurel po. Ito, ito. Okay? So, next, kailangan mo rin dito yung luya. Kung mayroon po kayong luya guys na tumubo na po, may kuntil na, yun po ang maganda mong gawin. Pero kung wala kang luya na tumubo na, okay lang din. Okay? So, kasi guys, ang luya, malakas po yan mag-imbita po ng positive energy. Malakas po yan mag-imbita ng swerte. So, ang una mong gagawin guys, ayan, uh, umupo ka na uh, tahimik at nakaharap ka sa may silangan. Kung pwede kang magsindi ng kandila sa paggawa nito, magsindi po kayo ng kandila. At bago ka mag-umpisa guys, uh, ayan, uh, mag-inhale, exhale ka muna. Release mo muna yung mga bigat sa dibdib mo, yung uh, gumugulo sa isip mo. Ayan, kalimutan mo muna yan habang uh, gagawin mo po ang paraan ito. Kasi guys, kailangan po dito magkakaroon po tayo ng malinis na isip at yung puso po natin, relax po tayo. Okay? So kung may problema ka, isang tabi mo muna yan para uh, magawa mo itong pampaswerte ito. I'm sure makakatulong po ito sa'yo. Kailangan lang naman uh, positive tayo. Okay? So ngayon guys, bago ka mag-umpisa, yan, inhale, exhale po. Pagkatapos po, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, magsindi ka ng kandila if makasindi ka ng kandila. Kung hindi naman, okay lang po yan. Okay? So ngayon po, uh, kahit anong oras mo gawin ito sa araw ng uh, new moon, pwedeng pwede po guys, kahit uh, mamayang gabi bago ka matulog, pwede po itong gawin. Okay? So ngayon, uh, nakapag-inhale, exhale na po kayo. Ang gagawin po ninyo guys, ayan, um, ito pong ating uh, dahon ng laurel guys, ito po. At itong asin, ang asin po ilagay na sa plastic na cellophane po kasi pag hindi mo siya ilagay sa plastic na cellophane, uh, magtubig po yan, lalo po guys, uh, pag malakas yung negative energy po sa iyong bahay. Ah, grabe guys, magbasa talaga ito, mamasa-masa ito. Kaya kailangan mong may cellophane na nakabalot dyan para mapalitan mo kaagad, no, kung nagtubig na siya. Yun po ang sign guys, no, sa asin. Pag ilagay po natin ito kahit saang lugar ng ating bahay, pag ito po ay nagtubig siya at uh, grabe yung nagbasa siya guys, yun po ang sign na grabe ang negative energy na nahihigop nito or na-absorb nito. So kailangan mong palitan ito. Sa pagpalit naman nito guys, pag once na ito pong asin nagtubig, ibuhos mo kaagad ito sa iyo pong inidoro and then uh, buhusan ng Maraming maraming tubig para ma-flush siya doon. Okay? Huwag mo siyang uh, itapon kahit saan-saan. Huwag mo itapon sa basurahan mo. Okay? Kailangan ma-flush ka agad doon. And then guys, paalala lamang po, kailangan po laging nakatakip ang inyo pong inidoro. Lalo po pag inidoro ninyo ay nasa loob po ng iyo pong bahay. Okay? So ngayon po guys, no, uh, ilagay itong lahat ng ito guys sa pula po na tela. Okay, ito po. So ito, ilagay mo itong uh, dahon ng laurel. Lahat po guys ilagay. Pagkatapos po guys ang ating asin. Yan, kailangan po nakabalot ang asin para ilagay mo siya dyan. Okay? Ganyan. And then, ang next, ang next po guys, dito po sa ating uh, luya. Ang luya po guys, isulat mo po dito yung halaga ng pera. Kahit magkano po guys, for example, um, gusto mong makatanggap ng one million this year, no? one million. Doon muna tayo sa bababa. Ayan, gusto mo magkaroon ng one million this year. Isulat mo dito one million, okay? Or uh, kahit magkano pwede, okay? Kasi guys, ito pong ating gagawin is pang isang taon po ito, okay? So ngayon po, dito, naisulat mo na dito yung halaga ng pera sa harapan. Kailangan gumamit po kayo ng pula na pentel pen. And then dito po sa may uh, isang gilid guys, sa other side ay eleven eleven. Guys, ang eleven eleven po, itong eleven eleven pag ito po guys, ayan, um, swerte po ito sa pera. And then success, and then sa career, sa buong pamilya guys, maganda po ang eleven eleven, okay? And then, dito sa may isang giliran, sa one side po, uh, isulat mo tatlong piraso po na sign ng pera po. Ako guys, lagi ko talagang sinusulat yung sign ng pera kasi once na isusulat mo, kakaiba talaga yung swerte. And then dito po sa pinakailalim guys, yung iyo pong uh, first letter na yung pangalan, uh, yung pangalan mo, middle name mo, at saka yung apelyido mo. Uh, first letter lahat kasi hindi naman magkakasya kung isulat mo ang buong pangalan mo, okay? So once na naisulat mo na po guys sa, uh, sa luya po, ulitin ko po, pag may kontel, mas the best. Pero kung walang kontel, okay lang po yan. Okay, ang susunod na gagawin po ninyo guys, ayan, ilagay ang lahat dito po sa pula po na tela. Dito po. Ayan, wag mo muna siyang isara guys. Ganyan lamang po. Buksan mo siya. Ayan, buksan ng ganyan. Pagkatapos po, hawakan mo po iyan guys. Ayan, hawakan. And then, pagkatapos po, uh, mag-wish ka ng taimtim. Kung ano yung mga pangarap mo guys, kung ano yung isinulat mo dito, kung magkano yung halaga na isinulat mo dito, pwede yun po ang banggitin ninyo. Pero guys, kailangan walang sana. Pag nag-wish po tayo guys, kailangan po walang sana. Okay? For example, I attract the power of the universe. Okay? Yun po ang pinaka-importante. I attract the power of the universe to grant my wish. Magkakaroon ako ng ganitong halaga na pera.
Tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa akin itong taon ng twenty twenty-five. I claim it, I claim it, I claim it. Balik-balik ninyo pong banggitin yan, guys. Okay? Balik-balik mong banggitin and then habang nakahawak ka nito. Baga sa ano, ibulong mo dito. Okay? And then guys, pagkatapos po, ayan, talian mo po ito guys. And then, ito po, ilagay mo ito doon po, kung business po, sa business po ninyo ito ilagay, ilagay doon po sa harapan po ninyo, sa iyo pong tindahan, kung sa negosyo mo po ito gamitin. Pero guys, kung ito po sa bahay po, doon mo po ito ipwesto sa may likod ng iyo pong main door. So, ita, i, i, ano mo lang siya ng scotch tape doon sa may likod ng main door. So, pag, uh, di ba po, pag sara ng main, uh, main door natin, hindi naman makikita to sa mga taong pumapasok, okay? Kasi nakatatago siya. Kailangan kasi guys, matago po yung mga pampaswerte natin. Hindi natin pang-display po ito, okay? So, ngayon po, eh, hayaan mo lang siya dyan. And then guys, pag ito po, na-observe po ninyo na nagtubig yung asin, ang asin palitan ka agad. And then ang luya at saka dahon ng laurel, hayaan mo lang siya. I-monitor mo lamang po ang asin guys kasi once na nagtubig po yan, grabe po ang negative energy na na-absorb nito. Okay? Kailangan po guys, agad-agad magpalit ka ng bagong asin. Huwag kang magpawala po nito sa iyo pong likod ng iyong pintuan kung sa bahay mo po ito gamitin. Okay? Ito po ay magdulot po ng swerteng tuloy-tuloy sa inyo. one hundred percent po na swerte po ang dulot nito. Importante guys, positive ka at naniniwala ka sa ginagawa mo. At uh, magtiwala ka na darating sa iyo ang mga pinapangarap mo. Guys, itong mga ginagawa natin pampaswerte, pawang mga gabay, okay? Makakatulong ito. Baga sa ano, natural na mga remedies po para makuha mo yung mga pangarap mo ng mabilis, para ma-absorb yung mga negative energy. Pero guys, no, kung hindi ka naniniwala sa mga pampaswerte, huwag mo na lang subukin na gawin ito kasi hindi din ito gagana sa iyo, okay? So, gagana lamang po ito sa mga tao po na positibo mag-isip at positive po sa mga ganito po, sa mga pampaswerte. Ako guys, uh, salamat po sa Panginoon. Ang dami ko na pong mga wish na unti-unti na pong na uh, binigay ni Lord. Unti-unti na pong natupad. Kaya guys, sana po isa ka din sa palarin sa mga sinishare kong pampaswerte. Kung nag-work ito sa iba, nag-work sa akin, alam ko po mag-work po ito sa iyo. Ayan. So ayan guys, no, gawin po ito guys. Kahit ngayon, pwede mo itong gawin, no? First new moon sa taon. At kung hindi mo magawa ito ngayong araw na ito, pwede mo pa itong gawin sa Biyernes, sa susunod po na mga um, araw. Okay guys? So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po niyong kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa susunod nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Mabuhay po kayong lahat. Bye! Happy Chinese New Year po sa lahat.